Ayaw mo start. Op. Kapag matagal na stuck ang sasakyan, so ang gagawin mo muna is stay on muna for five seconds. one, two, three, four, five. Tapos off muli. Tapos another five seconds na naman na naka-on. Para yung fuel pump ay napapakiramdaman mong ipinapasok niya yung gasolina doon sa fuel lines. Pero tulad nito, parang wala tayong naririnig na fuel pump. So walang pumapasok na gasolina. Kaya kahit ilang beses mong i five seconds yan, usually apat na beses lang eh. Yan, pangapat na yan. Pero wala pa rin ako nararamdaman na oozing sound ng fuel pump. So ito, start natin ulit, no? Wala talaga. Kaya titingnan natin yung fuel pump. Nakailang beses na attempt na ng start, kaya chinarge na yung baterya, oh. Oh, nakakuha niyang mapalobat. So yan, proceed tayo dito sa back seat, no? Tapos tanggalin mo na tong cover na to. Ayan. Tsaka yung isa. Ito. Ayan. Then gamit ng fourteen millimeter. Tsaka impact wrench. Kalasin natin tong fourteen millimeter bolt na to. Okay. Tsaka isa. Okay. Then,
Ano ka? Ano ka, sheep?
tabi ka dyan.
Buwan ko pa yung dalawa. Doon ka kasi sa loob, baby, dun sa ano, sa mesa.
Ka. Kuha ka. Kuha. Ayun.
Gagawa pa si daddy dun eh. Tara, doon ka na sa loob. Nandun si kuya mo.
Diba?
Ano yung ano na yan?
Fuel pump.
Ah, dyan pala ang fuel pump.
Hmm.
Okay.
Buksin mo na to, bread mo.
Ooh.
Ah.
Ah. B.
Parang panis yata yung gasolina. Oh. Ayan. Sa katagalan, nalusaw yung pre-filter, pati yung rubber return hose. So, remedyo lang to. Importante, mapaandar tong sasakyan at ibibili rin ng pyesa, no? Papalitan tong buong fuel filter uh, housing assembly, tsaka yung pre-filter. O kung possible, kung may available nitong fuel pump, palitan na rin tong fuel pump. Pinagpupulpok lang natin tong fuel pump para mag-return sa function niya, no? Remedyo lang to. So ibabalik na natin, no? Babalik na natin to dito. Okay.
So ayan, subukan natin, no? Remedyo lang ginawa natin kanina. Tingnan natin kung tutunog yung fuel pump. Hmm? Wala, ayaw talagang mandar kasi pakiwari ko, ah, masyado nang pangit yung lagay ng fuel filter tsaka fuel pump dahil na-stuck. So i-update ko na lang kayo pag nakabili akong pyesa at paandarin natin, uli, uli natin buhayin tong Kia Sportage.